Labintatlong oras ang inabot bago naapula ng mga bumbero ang bodega ng mga plastic tumbler na nasunog sa Binondo, Maynila. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Makapal na usok ang bumungad sa mga bumbero habang nasusunog ang isang kwarto sa ikadalawamput walong palapag ng Sunjoy Tower sa Dasmariñas Street, Binondo, Maynila kahapon ng tanghali. Nang mapasok nila ang kwartong nasusunog, ito ang tumambad sa kanila. Gabundok na tumbler na yari sa plastic.
Yung involved is bodega, no? Puro plastic yung contents. Kaya alam na natin ang plastic, may kasamang rubber, highly combustible yan at hirap patayin. Kaya yun yung naging hindrance sa atin.
Sa taas ng lokasyon ng sunog, kinailangan maghagda ng mga bumbero. Gumamit na rin sila ng self-contained breathing apparatus dahil sa kapal na usok. Inabot ng higit labintatlong oras bago nakontrol ang apoy.
Sinigurado kasi talaga natin na wala nang baga doon dahil alam natin na pagsusunog, yung sa ilalim niyan, kahit nakikita natin, wala nang, wala nang baga, sa ilalim nun meron pa. Ginagawa na lang nila, binababaran para hindi po mag-rekindle yung sunog natin.
Walang nasugatan sa sunog pero patuloy pang inaalam ang mitsa. Aakalain mong basura ang laman ng sakong ito, pero sa loob niyan may bangkay pala ng lalaki. Natagpuan niya ng mga residente ng Barangay Bagong Silang sa Caloocan City kahapon. Hirap tukuyin ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng biktima na tinatayang nasa edad trenta hanggang kwarenta at nakaitim na t-shirt at pink short.
Pagsisiyasat namin, nakita namin na lalaki po yung uh, uh, biktima uh, at uh, posibleng uh, sinakal. No? O, nakita siya na, na, nasa sako po, nakasako po siya.
Ayon naman sa Barangay one seven six ng Caloocan, hindi residente ng kanilang barangay ang natagpuang bangkay ng lalaki.
No information kami na taga-Bagong Silang yun eh. Walang kakilanlan, walang identity. Mm. Mayroon na tato sa alak-alakan na yun.
Sa sino mang posible nakakakilala sa biktima, makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.